Puwede Village. <laughs> po ang Village. Sa kami th floor, 'di na Da da da. Oi, pally, Camel. Oi, pwede tuma ka. Ay tayo. Camel. Camel? Camel? 100 jerham sa ta. Sa Camel. Hi! Hello! one person. One How much? How much? Two hours. How much? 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 Two much? How much? How How much? How much? How much? Two Okay. Sakay kami ng camel. sa sa santay bukit ng kamel Oh, picture. Amon, pera yo kung mo-send ng papa ko mo? duha, My friend, discount, ah, good looking. Yeah. Good this face. Oh my face, See my face. <laughs> yeah, yeah, the good, good. Yeah, no video.

Kamel! Gusto ko kumakain ng kamel! <laughs> Nandun na sila, sumakain na yung kasama ko, ang kamel.

'pag nalilinisin ko kamay ko talaga Ako kukuha sa iyo Sige go mo ako Daming arabo dito Amgitsya <laughs> rabo pa I mean, <laughs> <laughs> Sino arabo Ara na buhok Daming arabo, huh? Dami -Arabo.

Anak ka? Bawa ka anak? Wait wait wait. <laughs> <laughs> <Talagyan> ako, <no>? <laughs> <laughs>